Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nagpaabot ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez ng nasa fifty million pesos na tulong sa mga kababayan nating naapektuhan ng pagbaha sa Davao Del Norte. Ayon kay Davao Del Norte Second District Representative Alan Dujali, kabilang din sa ipinadalang tulong ang food packs para sa mga binahang pamilya. Kaugnay nito, may koordinasyon na rin sila sa Department of Social Welfare and Development at mga lokal na pamahalaan para sa distribusyon ng ayuda. Dagdag pa ni Dujali, ngayon lang naranasan ng ganito katinding pinsala ng baha sa kanilang probinsya.
Kaya medyo malaki-laki rin ang kailangan na tulong namin from the national government para marehab yung mga dike. Yung mga dike kasi nag-withstand sa baha. Ang problema, umapaw yung baha, mas mataas kaysa dike. Kaya pumasok sa mga kabahayan at poblasyon. Unang-unang problema dito, silted na yung mga waterways. At pangalawa, ongoing pa rin kasi hanggang ngayon ang illegal logging. Kaya dapat mahinto yan kasi nasasakripisyo yung mga tao, nasisira yung mga preventive natin ng mga projects like dikes.
Ligtas pa rin kainin ang bangus mula sa Mindanao sa kabila ng pagpositibo ng ilang samples nito sa microplastics. Lumabas sa pagsusuri ng Department of Science and Technology kamakailan na sixty percent ng samples ng isda mula sa iba't ibang fish pond sa Mindanao ay may microplastics sa kanilang digestive system. Pero ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, wala pa namang konkretong ebidensya ng negatibong epekto ng microplastic ingestion sa kasalukuyang level ng kontaminasyon nito. Samantala, mananatili namang nakabantay ang B F A R para masigurong ligtas ang mga isdang ibinebenta sa merkado. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!